Kami kadali pang iba.
Yun, mga kalaot, at nandito na po tayo sa taas. Ah, grabe. Ano natin simento? Diba? Alright, so ayan po mga kalaot. At kami po ay maggugulay, ano, magkupa ng luluto po at amin namang hapunan ni Parang Kautol. Ha? At aming sasabawan po yung pritong isda.
Salamat sa invite mga kalaot. Ama namin. Ama namin. Happy birthday nga pala sa anak ni Paring Kalaot. Maulit kaya yung ano, yung sayawan natin sa kubo.
So yan po mga kalaot, at mag-umpisa na po tayo. Alauna na. So let's go na po.
Hindi na, hindi na.
Siguro magkakabit na lang kami ng pamporma para mayroon kami mabuhusan.
Ang gaan naman. Ang gaan ng baritang ari. Hindi tulad ng nasa kon eh.
Saan?
Nasa kay Ma'am Jane. Ay putang ina. Nakakabaynat naman. Nakakabaynat ng trangkaso.
Hindi ko siya narinig ko.
Hmm?
Hindi ko na.
Balik uli ako din eh.
Gamit na gamit na. Gusto mo kaya yan?
Ang talas eh.
Sabi sa akin,
Oh, doon, dalay.
alayas kayo dyan.
Bigla niya. Ay, bulisi ka. <laughs> Eh, inarara ko ng dalay.
Kung hindi kaya alis, di papalahin ko rin.
Ay,
Sinabi ko sa barato, kaya hindi na gawa.
Kami padali pang iba.
Ilalagay mo na ako na pare. Hindi yung tibalsik ha.
Ay.
Buling. Siyempre, tibalsik sa ilalim eh.
Babala tayo.
Ginawag pa rin nila.
Putang ina ka.
Hindi yung sinabi niya. Hindi rin sinabi niya. Hindi malagpag ka dyan. Kasi, parang ano nila. Lagi kang halabit tayo. Ano ka na kasi kala
Ay. <clears throat>
Mari. Mabarita kita dyan.
Bumawi niya rin. Tapos ano na hollow block bago pagdating din sa idla. Sa tatlong piraso na titira. Ay, dapat na. Hindi maaari eh. Uy, di nila yung nasa sa patag.
Oo nga eh, panglalim to eh.
Di sa
Kailangan matigas ang hollow block. Diba?
Dapat yung ang hollow block dyan, di talagang matibay.
Pioneer talaga.
Mga kalato.
Saka doon karamihan na talaga sa mati sa kuwan. Doon na na-order, kay Pioneer, sa tibay naman niya.
Hagdan.
Pinupukpok na nga ako, hindi pa nasisira.
Oo nga. Sino kayang nangangay dyan? Lubuyong yan?
Tanda. Kung madalayo pa dun sa ilalim na yun, kakaykay.
<laughs> Ay! Ayun mga kalaot, at nakalipat na nga po tayo dito. Ito'y tama na daw. Ba't napupuno pa rin?
Paket kami ng paket at ihulog na po yung tawag nito, puste. Ihulog na at lilibila na. Ay, huhulugan. Paket na kami, malapit na po kami masagad.
Hindi hulugan yan ha, lalaglagan ha.
Ayun. Ayun, sabi ni Kabungkal. Panoorin niyo po ang kanyang kabungkal. Panoorin niyo po mga kalaot ang kanyang pagbubungkal. Yan, nabutas niya, <laughs> nabutas niya ang pamamagitan ng piko yung bundok. Yan yata gumawa sa Kibiyang Tunnel. <laughs> Sa Kaybiang Tunnel yan yata si Kabungkal ang nagbubungkal doon. Ang ganda ng paggagawa doon sa Kaybiang ano.
Ikaw naman katalaan dyan ng katawag ka ng maingay. Ano bibingya?
<laughs> Yan mga kalaot at hinakot na namin. At silang dalawa na lang si Ikwan Lawaning at si Inog ang naghakot ay nagbutas doon. Kanina simento naman yung hinakot namin.
Lipat na lang natin yan doon sa ano, sa lupa. Doon natin yung ano, tubo.
Ha?
O, pre. Tig dalawa na lang tayo. Tig dalawang trip.
Yun, balik na ulit kami mga kalaot. At siguro tag dalawang balik pa kami doon.
Hakutin na namin ang dapat hakutin.
Pero para naman hindi aabutin ng tagalawang balik.
Hoy!
Kaya pare sarili naman kung dala ay dadalawang bakal.
Aba, 10 yun.
<laughs> Pero pag may 6 na piraso, tatlong balik na.
Apat. 9 lang yun.
May talo na yan? Ha? May talo na.
Talo?
Nanalo na.
Nanalo na.
Ano yun?
Pambinta.
Hindi.
Ay, siya lang mag-isa dyan.
Ito na.
Yung isa may panalo siguro.
Wala pa kayo may-ari.
Ang mga kalaot, at nakabalik na ulit tayo. Tapos hindi pa kami tapos maghakot pero babalikan at gawa ng magbubuhos na ulit kami dito. Ayan ang dalawa, nagkabit sa aming hinukay kanina. So ngayon, balik ulit kami dito. Balik sa pagbubungkal. Parang palusong.
Ito yung parang
Hinto ang ating mundo. Yan, dalawa. Kami naman dito maghahakot ng halo at para po ay tapos po kami nagmerienda mga kalaot. At niluto nga po natin yung tulingan kanina para mayroon po kaming pangulam bukas.
Wala na lang, pulang gayan. Puti.
Kailangan tatago namin yun doon. Baka maraming aso dito na dating. Tatago natin yan, no? Nag-antay na yung aso. Pero pinakain ko na kanina yung mga aso yan para hindi tayo nila tatahulan. Pero nananahol pa rin eh. Take four.
Doon kasi yung kamag-anak ko, matatulungan mo sila. Doon.
Saan?
Sigit lang.
Masikip na yun ah.
Ibaon mo na sana.
Ang husnari mamaya, ang husnari, dili ko min doon, baka may makakuha.
Ang? Hindi na.
Ha?
Sinong kukuha dyan?
Anong hindi na? Huwag kayo. May malayo tayo sa kabihasnan.
Eh, itali na lang yung buntot niyan.
Ay,
<laughs>
baka buhay may tali ang buntot.
Itali na lang ang buntot niyan. Balik ka, Didet. Ang host ating lilikomen?
Wow!
Di, sabi ko, wag na. Itali na lang ang buntot.
Ahas?
<laughs> Joke, joke lang. Kailangan talaga nating lahat ililigpitin, baka mawala.
Ano? Ano yan?
<clears throat> Buntot.
May baril yata eh.
Pulis. Ano beses? Tatay, tatay, may baril kasi ate. Alam beses ka. Tama na tatay ko.
Bukatin mo maglagay ka ng tubig sa laba. Malaki itong aturgo tubig na dito.
Tumawa, na.
Marami pa? Oo. Ba't puno na ka?
Eh, tama lang yan. Papunuin yan dyan.
Huwag kang bariya.
Ha?
Bariya?
Barya?
No.
Wala. Nalagyan na yan kanina. Buo pa. Lagyan na rin yan ng asin. Saka bigas. Sigurado.
Yun, nahulog na.
Alam mo ba?
Mga dalawang balik na lang to.
Ay, parang
Tatay, tatay, saan?
Ayos pa. Eh, kaya pala yun.
Dito siya.
Nandiyan na, nandiyan naman sa pamilya. Kaya yan.
Di pa. Ay, tag-isang balik na lang yan.
Yan,
Hindi pa ba dyan?
Ay, kimatadya ka, sisilip mo yan.
Ay, tatay.
Napawid ng kono. Napawid ng... Napawid.
Ano ba namang ano yung
Maliit nga, mabigat naman.
Aba, ang may hanga. Lahat na tayo.
Why? Balik. Saan yung ano natin? Bareta? Pare. Ano? Gumalaw. Gumalaw.
Tatay, tatay.
Tatay, tatay. Ang boyfriend ni ate. May baril. <laughs> Paano mo nalaman? <laughs> Ay, water ito. Di ko nang alam eh. You got me
Oh, wala nang tao pala doon. Tatay ah. May baril. Oh boy. Ay mga kalaot, at atin lang itong
Hindi pa nila araw-unay.
sinabon lang kasi umapo ko na yung tuyo gawa ng sa ating sinaing.
Baka ninipipindutin lang.
Kakahiya naman.
Pindutin lang ang kuya.
Diba?
Pindutin lang niya na babagsakan ayos na kapag
Ano, lalaki na rin ka na. Oh, wala ka na ilalagay din eh.
Oo. Wala na. Dakti na.
Ano naman ay? Ito.
Hindi yan tumatpag ka, hindi nakakuha na susi. Oo.
Ang ulam namin doon naman nilagay sa loob.
Yan, susi.
Ayun, kaldero.
Yan.
<coughs> Kasi may panla kasi yan mga kalaot. So ayan, linis na. Alerto na lahat kami po. Ay!
Palubog ang tunggil eh.
So yan po mga kalaot at uwian na naman kami. Matapos na po kami.
10 meters yan.
Ayun nga, nakapagbuhos nga kami po ng 3 poste. At ayos na ito dito sa banda at kailangan na lang yan na block doon sa kabila siguro. Lalaki kasi ng buhos, ano, paghukay namin ang lalim. Parang binukay ng bako eh. <laughs> Ayun. Ah, luwag, luwag na luwag pa doon sa loob eh. Yung hinukay natin doon, parang pwede ka pa magtakbo. Yun. Pauwi na kami! Ganda mga kalato. Ay, pinakain na kita kanina, tinatahulan mo pa ako ha. Ay, hindi ko pala siya nakakain. Yung isa. Yun. Mga kalaot, at nandito na po tayo sa taas. Ah, grabe. Ayusin naman natin yung simento. Ah. Oh.
Ay, sabi ko ba? Maganda na. Kahoy.
May last pa sana akong hakutin eh. Alamedes. Oh. Tara. Let's go.
Ay, parang
Ayan mga kalaot, at kami lang babaklasin namin pare ko. Yung aming spark plug.
Kuya, gising ko yan ah. Nasaan kayo gamitin mo?
Teka, mabayaran pala sa kuan.
Oh. Ay, hindi pa. Magtatay pala.
At hindi man dar to kanina mga kalaot, so aming babaklasin. Gawa ng parehas ang kuan ng barako pre?
Ha?
Parehas ang battery? Ayan o. Spark plug.
Ano ko lang.
Right, so ayan po mga kalaot at nandito na nga po kami. Nandito na, malapit na po kami sa kubo. So ayan. Huy! At kami ay kakain ng malunggay, pampagatas.
Tilapia.
Gulay at tilapia, ang Batanggenyo. Yan oh.
Parang... Uy! Hindi yun.
Ha?
Buksan ito dito.
Baka hindi kaya dumaan si Panalig?
Ha?
Hindi dumaan? Sinira mo ga kanina yan? Right, so ayan po mga kalaot. At kami po ay maggugulay, ano, magkukuha ng luluto po at amin namang hapunan ni Pare Kautol.
Pre, marami.
Ha?
Ito, madami.
At aming sasabawan po yung pritong isda.
Ang paborito naming tilapia.
Right. Yan o. Ayan, may kalamismis pa. Ayan, sasabaw sama na natin dyan dito. Ayan. Aming isasama dito mga kalaot. Tilapia, kanina, nagkarne naman kami kanina. Atin pong lulutuin sa sabawan para malakas po yung ating katawan. Diba? Yan, kalamismis oh. Tsaka betalbos. Alright. Ayan po mga kalaot ang ating lulutuin. Tapos na po natin ihinagpat. Sa Bisaya pa, hinagpat. So, atin na po siyang lulutuin doon. Medyo madilim pa lang doon at sasaksak lang po natin doon. Let's go. Yan po ang ating kuanin, lulutuin. Huwag yung akyatin. Kain kamay.
Tapos may talbos tayo ng sili, ayun o. Ang tawag ito.
Ay, mga manok kayo.
Yan, oh. So yan mga kalaot, at luto na. Tikman muna natin. Ayos. Lutong probinsya. Ah, diba? Ko. Oh. Kanin na lang ang ating lulutuin. So ayan, maraming salamat po sa nakarating po sa ating dulo ng video. Hanggang dito lang po tayo. Bye-bye po sa inyong lahat. I love you all and God bless. Bye-bye.